Hello mga ka-Black Inspire, ang topic ng video natin ngayon ay tungkol sa paano iwasan ang mga taong toxic nang hindi sila ma-offend. Tara na at magsimula tayo mga ka-inspire. Ang pag-iwas sa mga taong toxic nang hindi sila ma-offend ay medyo tricky. Pero maaari itong magawa sa pamamagitan ng pagiging maingat at magalang sa iyong approach. Narito ang ilang tips kung paano mo ito magagawa. Number one. Maging direct pero magalang. Kung may pagkakataon na kailangang magpaliwanag, subukang maging tapat ngunit mahinahon. Sabihin na lang na mas gusto mong mag-focus sa positibong aspeto ng buhay at nais mong umiwas sa mga bagay na nagpapabigat ng loob. Number two. Set boundaries. I-set ang iyong boundaries nang hindi sila tinatamaan. Halimbawa, kung may mga tao na laging nagiging sanhi ng stress sa iyong buhay, maaari mong sabihin na sa ngayon kailangan ko ng space para mag-focus sa sarili ko. Number three. Magbigay ng malinaw na hints. Hindi mo kailangan direktang sabihin na toxic sila, pero maaari mong iwasan ang mga usapan na nauurong sa negativity. Kung magbigay ka ng mga positibong topics, baka magbago ang mood ng iyong usapan. Number four. I-direct ang usapan. Kung patuloy silang nagiging negatibo o toxic, maaari mong dahan-dahang baguhin ang topic o magbigay ng mga positive suggestions sa mga conversations. Number five. Pumili ng tamang panahon. Kung kailangan mong magbigay ng feedback, piliin ang tamang pagkakataon. Huwag gawin ito kapag mataas ang emosyon nila o sobrang init ng ulo nila. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga susunod ko pang videos. I-click mo na rin ang bell icon para ma-notify ka. Hanggang sa muli, salamat at ingat mga ka-Black Inspire. God bless!